Miles, kapag ba nagsasalita ka sa harap ng maraming tao, kinakabahan ka pa ba? Hindi naman sa pagmamayabang, pero ayan ang madalas na tinatanong sa akin ng mga kaklase ko. Kasi raw sa tuwing ako ay nagsasalita sa harap ng maraming tao, ay parang hindi raw ako kinakabahan dahil ang husay-husay ko raw magsalita. Gusto kong i-share sa inyo ang aking 4 effective tips para hindi kabahan o hindi magmukhang kinakabahan sa tuwing nagsasalita sa harap ng maraming tao. Stay tuned! Tip number 1, maging handa. Ibig sabihin, bago ka pa man pumunta sa harap upang magsalita, lahat ng bagay na kailangan mo ay nakahanda na. Tulad ng damit, dapat hindi lang maayos at maganda. Dapat komportable ka rin. Halimbawa, nakaskirt ka, sobrang iksi, hindi ka komportable. Kaya maaaring baba at hila ka sa iyong skirt. Dadagdag lang ito sa iniisip mo habang nagsasalita ka dahil nako-conscious ka sa suot mo. Pati ang lahat ng materials na gagamitin mo, baka mamaya hindi pala nakasave sa laptop mo yung presentation mo or wala ka man lang dalang flash drive. Ano ang maaaring mangyari? Pagpapawisan ka sa kakaisip anong gagawin mo. Kaya dapat ay may plan B ka. Dapat alam mo ang ipepresent mo. May slides or wala, may materials ka man o wala, dapat alam mo kung paano mo i-deliver ang idea ng iyong presentation. Kaya nga dapat maging handa sa lahat ng bagay tungkol sa iyong pagsasalita sa harap. Magkaroon ng maayos na structure ng iyong magiging presentation. Upang maging handa at upang walang makalimutan sa lahat ng iyong kailangang ihanda, magkaroon ka ng checklist. Number 2, huwag mag-memorize ng script. Dito na papasok yung pagiging natural. Mas nagiging smooth ang daloy ng iyong pagsasalita kapag isang outline o gabay lamang ang iyong dinedeliver sa iyong audience kumpara sa pagde-deliver ng isang script na kinabisado mo. Bakit? Ayon kay George Miller, ang human brain ay kayang makapag-process ng information katulad ng computer. However, lagi nating kaakibat ang pagkalimot.
Kaya kung aasa ka lang sa script na iyong minemorize, malaki ang posibilidad na makalimutan mo ang ilang bahagi rito. At baka ang maging ending ay magkagulo-gulo ang idea ng iyong maide-deliver sa audience. Pero kung may guide ka lang, ibig sabihin nito ay yung pagkakasunod-sunod ng topic mo ay mas magiging smooth ang iyong delivery at mas magiging natural pa ang iyong pagsasalita. Number 3, isiping walang pakialam ang nakikinig sa'yo. Sa part na ito, isipin mo ang senaryo na nakasakay ka sa isang jeep. Tapos may nakita kang isang kapwa mo pasahero na sa pagsakay niya ay nadapa siya. Makikita mo sa mukha ng taong iyon ang sobrang hiya dahil maraming nakatingin sa kanya. Ang tanong, hanggang bukas ba ay iniisip mo pa rin yung taong yon? Hindi na. Marami ka ring inaasikaso sa buhay tapos iisipin mo pa yung taong yon. Ano ang ibig sabihin nito? Wala kang pakialam sa kanya. Kahit magtumbling pa siya sa harapan mo kasi hindi mo naman siya kakilala. Ganyan rin kapag nagsasalita ka sa harapan. Magkamali ka man o mabulol ka man, maniwala ka, wala na silang pakialam sa'yo, maya-maya lang. And number 4, gumamit ng wika na mas komportable ka. Kapag komportable kang gamitin ang Filipino, pero pinilit mong mag-English, mas kinakabahan ka, hindi ba? Dahil hindi ka pa naman confident sa pagsasalita ng English. Huwag kayo maniniwala sa sinasabi nila na kapag nag-English ang isang tao ay ang talino na pakinggan o mas kahanga-hanga. Tandaan, English is just a language and not a basis of intelligence. Kung saan ka komportable, ayun ang gamitin mo. Maiiwasan pa ang pag-iisip mo na baka magkamali ka. Again, maging handa. Huwag mag-memorize ng script. Isiping walang pakialam ang mga nakikinig sa'yo. At gumamit ng wika na mas komportable ka. At yan ang aking 4 effective tips upang hindi ka kabahan o magmukhang hindi kinakabahan sa tuwing ikaw ay nagsasalita sa harap ng maraming tao. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Balitaan niyo ko kapag talaga namang confident na kayo kapag kayo ay nagsasalita sa harapan. Thank you everyone for watching. IamMyles Bermudez and see you again on my next videos. God bless and goodbye!